Ito, mga master, lumulubog yung switch at nakabuka. Kadalasan yung mga ganitong issue, yung extension bolt nahuhugot or nababali yung tainga ng ating utility. So para malaman natin, buksan natin to, mga master. Yan. Kayang-kaya nyo itong gawin, mga master, kahit hindi kayo electrician. Makakatipid na kayo kahit di na kayo magtawag ng re-repair. Kayang-kaya nyo na sa sarili nyo. Basta ang una lang natin gagawin pag nagre-repair kayo, lalo-lalo na pag hindi nyo kabisado, ibaba nyo lang muna yung breaker ninyo. Ito yung extension bolt, mga master. Yan, nahugot mismo dito. Yan, local siguro yung ating utility na kinabit dyan. Pero basic lang to, mga master. Sundan nyo lang tong video. Ito, natanggal na natin. Bali, ang gagawin lang natin para maipasok ulit natin dyan, bago natin ni-repair yun, nilagay yung extension bolt, linisan muna natin. Ito na, mga master, pasuin lang natin o painitan natin yung pagtornilyuhan ng ating switch. Yan, antayin nyo lang mainit yan, mga master. Mas mabuti kung gumamit kayo niyan ng mga pliers para hindi kayo mapaso. Pagkatapos niyan, salpak nyo lang ng ganyan, mga master. Ilubog nyong mabuti para kumapit. Yan, kung tinitignan nyo, kahit lakasan nyo ng hatakin, hindi na yan sasama kasi dumikit na. Ganun lang yung paraan para maibalik yung pagtornilyuhan or extension bolt ng ating mga switch sa utility. Yan, okay na, mga master. Di ba? Bali, ikabit na rin natin yan. Nabaklas lang yung ating switch kanina kaya nakalubog. Siguro nasobrahan sa pagtulak. Yan, ibalik na natin. Basic lang to, mga master. Kayang-kaya nyo tong gawin sa mismong mismo sa sarili nyo. Kahit di na kayo magtawag ng electrician, makakatipid na kayo at natutunan nyo pang mag-repair. Yan. Kadalasan yan, mga master, tinatalian ng isang hibla ng wire. Pero dahil okay pa yung tainga niya, ganun lang yung ginawa natin. Yan, hindi na nakalubog at di na nakabuka. Okay na ulit yung ating switch.